Samantala, inaasahang mag-ibayo pang lalo ang pagtutulungan ng Pilipinas at New Zealand. Ito'y matapos pagtibayin nina Pangulong Aquino at New Zealand Prime Minister John Key ang tatlong kasunduan. Natin ito sa ulat ni Rocky Ignacio.
Defense, Working Holiday Visa sa mga Pilipino at Geothermal Production. Dumating si Pangulo Aquino sa Wellington para sa kanyang pulong kay Prime Minister para sa ikalawang araw at huling yugto ng state visit nito sa New Zealand. Formal na maipinaabot ng New Zealand ang pagkilala sa Framework Agreement sa M I L F para sa hangad na kapayapaan sa Mindanao. Isang arrival honors at welcome ceremony ang pinagkaloob kay Pangulo Aquino sa kanyang pagdating sa pinangunahan ni Governor General Jerry Mateparae. Ang traditional na ceremony ay binig mga bumibisitang head of state na ginagawa sa North Lawn Government House. Sabay lating nina Pangulo Aquino at Prime Minister John Key, nagkasundo ang dalawang leader na palakasin pa ang kooperasyon sa pagbaka kontra terorismo. Inilatag rin ng Pangulo ang Framework Agreement sa M I L F, layong matamo ang tunay na kapayapaan sa Mindanao. Dito formal rin ipinabot ng New Zealand government pagkilala sa naturang kasunduan na tutulong para sa tagumpay ng prosesong pangkapayapaan sa Kasunod dito, kinumpirma ni Key na bukas ang kanyang gobyerno na repasuhin o ikonsidera warning laban sa Pilipinas matapos ang Bangsamoro deal. Handa rin anyang New Zealand na mag ng pamumuhunan dahil na rin sa malaking potensyal ng Pilipinas. Kinilala naman ng Pangulo ang New Zealand government na ikonsidera ang travel warning sa Pilipinas. Sa usapin ng West Philippines, pinabot ng New Zealand ang kanilang hangarin na maresolba ang usapin sa mapayapang paraan sa pag-China. Mahalaga daw na mapanatili ang katatagan sa rehiyon dahil importante ito sa economic sa iba pang mga bansa. Samantala, pinapurihan na rin ni Prime Minister Key ang tagumpay ng Aquino administration sa pagbaka kontra korupsyon at katiwalian. Para sa Telebisyon ng Bayan, Key Ignacio.